Guys, video na natin yung natatapos na natin na tabasin. Ito na siya. Magmula ron sa may saging na yun. Sa may dulo. Sa may masukal na yun. Oh. Pag ganun na tayo. Hanggang doon sa dulo. Yan, makikita nyo naman yung mga saging dito naglabasan na. Tsaka mga nyug. Ito yung una natin tinabasan eh. I-spray na natin ito sa susunod. Ang ating nyugan. Medyo masukal na rito. Doon tayo ulit pag ganun. Papunta sa dulo. Ayun yung nara. Ang ganda na ng mga saging na natabasan. Oh. Mga nyug. Pag nag-spray pa ito lalo. Tapos papatabaan natin yung mga saging na yun eh. Para mabilis lumaki. Unti-untiin lang. Mag-isa ko lang pala ngayon. Ayan na. Malawak na guys. Ang ganda ng mga saging. Guys, tignan nyo yung mga nyugan dito sa amin. Oh. Yan yung barangay ito yan. Yan oh. Puro mga nyugan yan oh. Pag ganun. Pataas. Hanggang sa may tuktok may mga nyug pa rin. Ang ganda, di ba? Kabilaan yan. Tayo dito naman tayo sa kabila. Ito na pala yung natabas natin oh. Mahirap ang tabas to. Maganda sana siya sa mga kahoy-kahoy. Kaso lang mababil sa mga ano, damo. Papalitan ko ng talim. Okay naman, mabilis din oh. Kaso lang mas hindi ko siya ramdam. Natanggal na naman yung takip ng air cleaner oh. Ano kaya natanggal? Guys, sinakit ko tong nara. Anong magawa eh. Habang nagpapahinga tayo. Dito tayo sa nara sa taas. Ito. Ayan pa yung tatabasin natin oh. Hanggang doon. Pataas dito. Nandyan pa lang tayo. Malapit-lapit na rin. Manipis na pala dito sa gawi dito eh. Maganda na magtabas. Tingin ko doon na lang ulit sa gawi doon na medyo makapal-kapal. Ayun. Tignan nyo naman kasi dinaan natin nung nakaraan. Ayun yung mga kahoy oh. Kaya sobrang nahirapan ako dyan sa mga yan. Tapos dito, ayan oh. Mga kahoy-kahoy dyan. Yan dito. Mahirap pag may mga kahoy. Yan na yung mga saging. Lumabas na ano. Yan yung papalakihin natin. Ang liit lang na nyugan natin eh, kung tutuusin. Ayan oh. Pero nakaka 1.5 na dyan. 1.3 ganun. Pag dalawang buwan na hindi nagkawit. Lalo pa kaya pag puro nyugan na itong taas.
Ganda itong nara. Sarap gumawa ng ano dito, higaan, no? Ayun na tayo eh. <laughs> Umakyat tayo rito. Oh. Sa may taas niyan, may mga malalaki na rin na nyog. Yung binidyohan natin dati. Ayan, hanggang doon tayo sa gilid doon. Oh. Lawak na rin. Di ba? Sarap ng hangin dito sa taas. Ayun, kitang-kita na yung dagat dito. Ang ganda. Sarap, ang ganda ng nyog, oh. Sunod-sunod pataas. Whew, guys, 11:42. 11:42 AM. Alas 9 naman tayo nagsimula kaya na, pero ayan, ang tabas natin, oh. Mula rito pag gano'n, gandun. May mga nyog natin na naitanim, oh. Ang gaganda na. Hilera yan eh. 1, 2, 3, 4. Sa malaki. Ayan din. Hilera na yan. Walang tanim na saging pala yung gawin na to. Hindi pa namin nataniman. Tatanim natin yan sa susunod. Pahinga lang muna ako. Diyan ako kaya na sa taas, oh. <laughs> Ganda ng tanawin dito. Manipis na yung damo sa gawin na to eh. Kaya medyo mapapabilis tayo dyan. Doon na lang sa gawi-gawi doon na medyo makapal. Tapos yun, yung gawin na yan. Pero yung ibabaw, madali na lang ibabaw kasi manipis lang yung damo pala. So yun, kain muna tayo.